Hello everyone! Welcome back to my vlog. I uploaded one video kanina guys. Sana mapanood niyo yon. Nung nag-meet si yung father-in-law ko and yung sister niya from Australia. So last Saturday pa yun guys, and kanina ko lang siya na-edit and na-publish kasi it's just a short clip lang siya, seven minutes lang yung video na yon, kasali na yung mga pictures namin. So hindi kasi ako masyado nakapag-vlog nun guys, gawa ng kumain lang din talaga kami doon, and then we just talked. We spent time with Auntie Nene. So to Auntie Nene, uh, bon voyage kasi andun yata siya sa Hong Kong. Uh, starting kaninang umaga yata yung flight nila. And then papunta silang Hong Kong hanggang September two. September two yung pabalik niya dito sa Pinas. And then from Pinas, September eighteen naman yung pabalik niya from to Australia. So sabi naman niya, pagbalik niya dito from Hong Kong, magbabanding-banding din kami. So the reason why I um we are we left now now guys, Tuesday pala ngayon guys ha, because naka-leave ako last night or yesterday, Monday. Then ngayon, ngayon kasi yung viewing ng aking uh, ano ba yon, house and lot na dinideal ko kay Maring Nikki. So wala yung prospect niya guys. So magvi-video lang daw si Maring Nikki. So sinamahan ko lang siya kasi nga uh, para may suporta din ba? May suporta din kay Maring Nikki. So kasama si Daddy of course. So mauna na lang muna kami doon. Mag-aabang kami sa kanila sa may Jollibee Naga. Kasi ang lugar kasi na is nasa Naga siya guys. Yung pwesto ng ano ng may-ari ng house and lot. Yung house and lot kasi na yun guys, ang may-ari nun is auntie ng aking kaopisina, si Jackie Boy. So her aunt is already uh, residing in Japan. So meron kasi siya ditong house and lot guys na gusto niyang ibenta. Eh ang tagal na niya yung dinideal, hindi talaga mabenta-benta. So ngayon, um, dinil ko kay Maring Nikki and sana nga meron na siya, meron naman siya prospect buyer. Pero yung time kasi guys na nagpunta kami a couple of months ago, nag mag-viewing sana kami, hindi kami nagtuloy kasi wala doon yung caretaker, yung anak ng may-ari. So nagka, after a few months, kasi sinabi naman sa amin ni Jackie na kinailangan din pala nilang i-renovate yung bahay kasi nga luma na. Tagal na rin kasing hindi na Yun, hindi na, wala na napuy ikay guys ba. So alam niyo naman ang bahay kapag hindi na titirhan is nag-deteriorate. So nag-wear and tear, ganon. So kaya ngayon, after niyang pinarenovate, so yun ang pupuntahan namin nga ngayon guys. So hopefully, we're crossing our fingers na sana magustuhan siya ng buyer. Sana ma-close namin itong account na ito guys. The, the property is worth fifteen million kasi may swimming pool siya sa loob ng bahay nila guys. So isa din yan sa mga amenities. Isa yan sa mga uh, kagandahan ng ano. An, an, ang, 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 ang nindot pagid guys, meron siyang tindahan sa baba. So kung gusto, kung gusto ng may-ari or kung gusto ng bumili na magkaroon sila ng tindahan or enterprise, meron ng pwesto kaagad dun sa baba guys. So mas mainam yon. Di ba Daddy?
Good morning, good morning, good morning.
So good morning.
Sa lahat dyan, sa mga, ano ba tawag sa vlog mo?
Ha? Mga ka-M Js.
Kas, mga ka-M J, dyan, sa mga O F W dyan.
Yes.
Kamusta kayo?
Yes. So definitely magva-vlog ako pagdating doon guys. But for now, uh, doon na lang muna kami magtatambay sa Jollibee Naga. Kasi nag-crave din kami kumain ng uh, tuna pie. Tagal na rin ni Daddy hindi nakakakain ng tuna pie. Ako kasi minsan kumakain ako doon sa opisina ng tuna pie. Uh, kung minsan ayaw kong kumain ng rice ba. Gusto ko lang yung parang sandwich lang o, sa, o ganyan. So kumakain ako ng tuna pie. So yun ang ganap namin for today guys. And then sa gabi is office na ako ulit. Kasi nga nag-leave lang ako kahapon. Wala lang good guys. Nagpahinga lang good ka ako kahapon guys. Whole day nasa, nasa baba ako, nanood ng vid, ng movies. Si daddy naman yung asawa ko, andun lang siya sa taas, natutulog. And then, wala din kasing pasok si Kiang Kiang kagabi or kahapon guys. So, yun, nakapagpahinga kaming tatlo. Oops. Asta, kanggaw. Ito na, gadidali. So, dito kami dadaan sa may Mohon. Para diretso na kami sa may, ano, malayo pa ba yung Naga from here. Kuy, kagrabis libaong eh. Grabe ang libaong guys. Super. Uy. Uy. Okay, iswag daddy. Iswag. Kuya, wadyo ko ning mga libaong diri guys. Uy, dako kayong truck ang imong masugatan ba. Nakakatakot. Kaya hindi talaga ako pwede mag-driver, mag-drive guys kasi taran mata, nadal, madali ko mataranta ba.
Gani. So, I'm just wearing the top na bigay sa akin ng uh, ate ko from Shein. Ayan. And then I paired it with the black shorts. And of course, yung favorite ko na na step in, hindi siya step in, sandals from Matthews. So, balak ko, bibili talaga ako ng isa pang Matthews kasi ang kagandahan niya guys, di gyud magbakbak akong tiil. Kasi pure leather siya guys. So maganda talaga siya sa paa. Ang gaan-gaan niya sa paa. Basta gusto ko talaga tong Matthews na brand. So kung sino yung may mga Matthews dyan na nakaka-relate, maganda talaga siya. Medyo pricey siya for a sandals kasi yung last na nabili ko na Parisian, seven hundred lang yon. But ang tendency kasi nun guys, masakit yung paa ko nun. Hindi siya komportable. In other words, ito kasi napaka-komportable talaga sa akin. And gusto ko talaga siya. So medyo makulimlim. Makulimlim. Sana hindi, hindi matuloy ang uwan. Sana mo init siya taod-taod. And ano pala guys, uh, may papakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Oh, dinala ko yung binili ko sa Temu na maliit na ano, parang humidifier.
Twenty-five.
So, andito kami sa Muhon. Binabaybay namin ang Muhon, guys. Si Papay, sasa-, sasamahan daw niya si Nikki, si Maring Nikki, yung mama niya. So, baka magkita-kita na lang din kami doon. Pero hindi pa niya ako sinasagot eh. Baka natutulog pa yun. So, yun. Yun ang ganap. And, nag-cat eye lang ako, guys. And then, I put on concealer. Kasi yung dark circles ng ating mata. So, yun lang. Yun lang po ang aming ganap for today. So, samahan nyo kami mamaya pagdating namin sa Jollibee. Guys, na namin sa Jollibee. Tambay-tambay lang muna kami guys. Kaya na-traffic daw sa Maring Nikki. So, unsa na to yung orasa makuha sa Papay. <coughs> Done ordering people. Order lang kami ng tuna pie and isang iced latte. Kasi wala pa akong budget. <laughs> Short na short na ang lola niyo guys. Ayoko na mag-withdraw doon sa co-op kasi konti na lang yung pera ko doon. Mag magdadagdag pa ako niyan guys ngayong December definitely. Dagdagan ko yung money ko doon. Kasi naubos na. Naubos na po siya.
Wa ko'y kuwan eh.
Ano lang, kaya nag, nag-live ko.
Ikaw, ikaw.
Ay, magla-live na lang ako guys, no? Ngayon, after nito.
Ano, nasa man eh?
Dadon.
Sir, mabot na to sila. Mabot to sila.
Da, kan na lang. Kan ah.
Maabot na to sila ba? Di makaon ko pa.
Ah, dan na lang lagi. Kaisod sa bag. Sakit ng tiyawat ko guys, oh. Lami unta kay ning tuna pie guys. Galing lang mamatay kas kainit. Paso, <laughs> paso gini mong ngabil. Mo na ako sudlanan sa ako ang chargers guys. Tingnan nyo. Ganda no? Ito lang lalagayan ng aking yung sa bench na ano man tawag doon? Tanganan sa akong padding ba nga nipple pads. So, mo na lang akong gisudlan sa ako ang chargers para safe gyud ang akong chargers, oh. Wow. So, gawat-gawat na lang ni nilang Nikki guys. And Papay. Gusto ko tong O two O. O two O number fifteen. fifteen ba? M fifteen. Ayan o. M fifteen. Ang kaso nga lang, ang O two O, hindi mo siya mabibili sa malls. Online lang talaga siya. Balak kong bumili ng Skintific na powder guys, pero tsaka na kapag naubos ko na tong O two O ko na press powder. Kasi ang dami pa. Kakabili ko lang a few weeks ago, oh, ang dami pa. And kung konti-konti lang kasi ako maglagay guys, hindi ko talaga, ayan oh, tap-tap lang yung ginagawa ko. Kasi daw kapag rinab mo guys, the tendency is papasok siya sa pores mo. So kailangan dahan-dahan lang.
Ito na pala yung wallet ko guys. Maliit lang siya. Ayan lang oh. Isang ganyan, isang dangkal ko lang. Oh. Kasi, mas gusto ko siya yung minimalist na lang ba? Minimalist, oh. Ayan, mga cards ko lahat. Oh, yung pera lang, hindi siya mabuong, hindi siya ma-straight ba? And, nakita ko tong picture ng dala ng anak ko. Dala-dala ko pala to. Ay, nakakamiss ka, Inday, pero wala na akong choice. I have to accept the fact na hindi ka na babalik sa akin. And, dito pa rin pala yung aking Pag-ibig Fund na card. Hindi ko na siya mailagay dito. Kasi huot na huot, daghan na kayo. Itong aking Mango Jeep na card, di ko lang alam kung may laman pa ba to. Ayan o. Kasi normally naglo-load ako dito guys pag sumasakay ako ng Mango Jeep. So ito oh. Gusto ko talaga siya, handy lang. Of course, pagdala ko yan, pagdala ko to, kailangan ko ng coin purse. Di ba? Kasi hindi naman to pwede lagyan ng coin purse. Sarado natin. Sarado natin. Hmm. Hindi siya malihok, oy. Ito na yung dadalhin ko guys na lalagayan ko ng ano. Kasi transparent and matibay. Matibay siya na lalagayan. Basta gusto ko talaga siya.
Sa uli.
And then, nasaan na ba yung aking... Ay, ano dala? Ah, dara. So, kailangan kong dalhin to guys kapag ito lang ang wallet ko. So, itong dalawa. Kasi wala naman itong coin purse. Oh, ang liit lang niya talaga. Oh. So, kailangan ko ng coin purse. Balik na natin. Naghihintay pa rin kami sa kanila guys. Tinawagan ako ni Maring Nikki. Malapit na daw siya kay Papay. So, siguro nasundo niya yon sa Pure Gold.
Puregold is in Linaw. Linaw, Talisay, Cebu. Gusto ko sanang mag-live kaso hindi ko na na-horizontal tong aking ano cellphone. Dala ko pala yung gimbal ko guys para mag-video ako dun sa bahay ba. Hindi ako mahirapan. Mamaya uli. So guys, naa nami diri sa balay nga worth fifteen million ni siya. So wala naman gud ni siya maatiman gyud sa tag-iya guys. Kay tuwa na sa Japan. O taas kaayo ni siya guys. So three story ni siya guys. Sulit kini kanya diha ang agianan diha ang tindahan.
Tulo ko sakyanan.
Dire na grotto. Dire guys ang swimming pool.
Safety kita yung baya oh.
Swimming pool oh. Ay swimming pool gamay ra ni swimming pool.
Safety yun, kung tayo buong-buong, di
Kuhaan na nila tubig na kay wa naman na puy eh.
Di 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 sul.
Ano? Unya.
Akhirnya salunanan.
Ambot asa agian ani padung sa taas diha guro wa ko kaybaw.
Oh, ana dia.
Gahuwat pa mig Mariniki ug sa katong anak sa tag-iya si Letlet para makita gyud namo ang balay.
Kini man siya mong kwarto. Dili siya mahimong kwarto kaya bintana.
Di siya ang pintor. And then, asa man nagion padung sa taas noy?
Oo, kana lagi Wala pa giabrihan, di pa magpagdokap mo kung pintal sa taas. Di na sa niya diri.
Mm, abi pa nako hapit na mahuman.
Ang kani.
Kini, ang taas na pintala na.
Oh. Ang sa kani lang sa baruwa mo kung tanaw sa sulti, ma'am na magka kay anam-anam mo nagsiya pintal.
Di kay gingon ba sila nga gipaayo kuno nila.
Oh, nek bayo kani. Kay lata na pa ni mabutan ng nga nga bungka na sa bitang diri. Kay tuig pa mo ko diri. Di ka sa pagpintal.
Mm. So guys, ang agianan paingon sa taas guys is diha diha kuno kana o kana diha. Kay three story man ni siya guys nga naay establishment sa kilid na ay murag tindahan nga pwede pwede ang makapalit ani magtukod og tindahan kay naa nay pwesto daan. Kaapan lang na worn out gyud ang kuan guys, na wear and tear gyud ang balay ba kay wala na puy eh, wala na katuig. Hmm. Pero three story siya guys. Dako kay ilang gate oh, away ilang gate. Hmm, ang gate nila. So ari kas gawas tan-aw pakit-on ta mo sa gawas. Para makita mo sa gawas guys. Ako ipakita sa inyo ha. Wait lang. So muna guys, oh, three story. Dako kaayo. Diha. Di Wait lang, kadit lang ha. Kay nagkuan. Naraong na tindahan diya guys. fifteen million kuno ni guys baligyaan. I don't know. Wala mahangyo pa siguro ni. Para nako di na ni worth fifteen million. Ang yuta lang kay ang yuta. Mo depreciate appreciate man gyud ang yuta. Pero ang gate okay pa man ang gate ni. Okay pa man yun siya. Ito guys, na pa guys para makita niyo sa view sa balay. <clears throat> So mo ni siya guys, oh. Mo nang kabuuan sa balay, pertig yung dako ah. Dako gyud kaayo Ginoon siya. But pila ka kwarto ka ning naasud ani baya. Ya daplin gyud siya sa daan. Walay baha-baha diri sa ilaha noon. Dili kuyaw sa baha. Kay daplin ra gyud sa daan. Nya naa dihang balay pod oh. Ay balay des kilid mo ni ilaha. This is worth fifteen million people. So for those who are interested sad, uh, message lang. Kana oh, kana diha oh, guba na gani oh, kana oh. Diha. I think extensionan na lang na. Wala na gyud ni siya maatiman sa tag-iya guys kay tuwa nas Japan ang tag-iya ani. Iyaan ni siya sa akong kauban ba sa trabaho. Walang wala na. Sa gabi ani guys, nindot kini tan-awon kay ang mga suga. Pero sa buntag mura mag namo ngan o kano kasi nga na ilang tindahan. Sayang baya ay. Wa maatiman. So videohan nato ni unya guys. Abot adto.
Nang maabog lang jud no.
So ni ang second floor guys.
Abo, tubigan lang. Bago lang
Abog pa kaayo kay wala na may nagpuyo.
Ha?
Agay.
Birthday mo ani pod. Ha? Oo.
Hmm, hawan kayo.
Basta kuan kung Pila ka rooms gani? Ha? Pila ka rooms? Six. Ang room sa taas. Yes. Dire ang recreation na mo, dining, na C R dire ma'am. Hmm, kapita lang mo siya. Pero bintana pa rin diri o sulod diri. Yes, bintana pa. Nag-una-una lang na mo eh.
Ah, ang gid oh.
Banyo. Ah, kitchen, no?
Diri banyo guys.
Ba banyo.
Oh. Eerie na kaayo.
Taon-taon na sa mga kuan. Pwede na lang naman ang iyang years no. two thousand murag na sa nine, ten na na. Mga kuan siya mga fifteen years na na na.
Ini sa gawas guys. Dapat na ginang bahay. Dako kay aircon nila.
Di, dili mo magkwento sa mukha man sa mga ala ko nahuman diri ay kani siya mamay ayuhon pa man ni.
Naa mi sa third floor. Sa third floor guys.
Kani ay. Oh, kani. Oh, ayuhon man ni namo. Kana siya. Kanang kisame.
Apa yung parang gilid?
Oo, kato tindahan.
Duha ka buok?
Yes. Kay two titles, two titles man gud ni. Kay one fifty, one fifty nang buak ani.
Pwede ko, pwede pa photocopy ang title, ma'am?
Pwede ra sa lang ang mo kuan, sa lang ang kuan. Pwede na siya, oh, ano. Update ang mga wiring.
Dako ang bahay ani eh.
Akong ipaputol. Pero ipatawag lagi ako kay mahadlok ko ma'am kay tingali niya sunog-sunog ba.
Ito pa guys, oh, nangabuak. Wa man diay ni na-renovate eh.
Ako na lang
Nindot yung ko, view ba?
masunog, ingon ako ako
View oh.
Oo.
sunog mo na.
Oo, na mo palitan ni okay kayo.
Ako itong i-check nila sa tubig kay dali ra sa
Istambay ka din eh.
Awa na nga guba guys oh, maglingkuranan. Wa na gyud maatiman. Wa na gyud dako kayo. Six bedrooms there guys, and then kini may medyo wala pa naguba. Then overlooking. Nindot sa Ginoo kay view guys oh. Pildihon sa kas view gyud, overlooking gyud siya labi na magabii ani guro. Pero mao lagi, the house needs a full renovation kay daghan na kay siya guba. So, pero fifteen million, I doubt it. Ma, dili ra worth fifteen million.
Ipa-repair-repair ko mga construction ana. So among gibuhat karon. Ngayon karon pag human daw ani pagtintal, ah, ani dili
Ami sa may tindahan nila guys, kini tindahan ni siya sa gawas. Dako kaayo guys, sayang man kayo eh.
sa sa taas, dito sa atubangan na ako'y agyanan.
Dako kaayo nga space gyud guys.
Ganahan kay ko sa mangga, mamunga na akong mangga ma.
Pwede gyud siya itukuran diri internetan. Sayang gyud.
Kasama ni room ma'am, ani room sa ubos. I C R.
Hi guys, so I'm back. So kanina pa kami natapos dun sa bahay guys. And hinatid namin si Papay kasi yung mama niya is may lalakarin pa. So overall, um, findings namin sa bahay guys, hindi siya worth fifteen million guys.
Million.
Hindi, definitely not. Kasi napaka, ano ng mahal, napakamahal ng bahay na yun.
Mahal ra.
Ang daming sira. Anyway, napakit, mapapakita ko naman yan dito sa vlog ko. Pati yung mga pictures, kasi kinuhanan ko ng pictures. Asa mo ka pa ingon?
Gutom ko.
So, dito na muna kami sa, ano guys, Puregold. Kakain muna kami kasi nagutom daw tong asawa ko.
Just then.
Done eating guys, lunch sa McDo. And then nagkita pa kami dito papay <laughs> din guys. Ano ba yun? Bawaan pa lang, panangaon na lang midaan dito tulo di ay. But anyway, so I'll end na my vlog for today when we went to the Naga property guys. I'll see you guys again on my next vlog or next vlog people. Ingat kayong lahat parati. Hello sa ating mga O F Ws. Dahil love tayo ng Panginoon. Mm, bye-bye sa kanila, Dad.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Sa uulitin, guys.
Ingat.